Grabe mga boss, sapagkat ngayong araw ay bumili lang naman ako ng pinapangarap kong motor. Nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Aray ko. Sa part nga yan, binayaran ko na para mauwi ko na yung motor. At dahil kulang yung bayad natin, kaya umalis ako bigla.
Ay i-reveal na natin ang isa sa pinapangarap nating motor. Dahil dati pangarap ko lang at ngayon ipinagkaloob sa atin ni Lord. At dahil hindi ko to makakamit kundi dahil sa tulong nyo. So excited na ba kayo makita? Ito na, re-reveal na natin.
At dahil nga sa sobrang saya ko, nakita nyo naman tumatalon-talon pa ako. Kung hindi nyo kasi natatanong, isa to sa pinapangarap ko na magkaroon ng big bike para angkasan ng chicks. Aray ko. Joke lang po, kung hindi nyo natatanong ay 5 years na single na po ako. Kung nagtataka kayo bakit ito yung napili ko, tingnan nyo naman yung forma, lahat talaga mapapalingon. Katulad ng ex mo, lumilingon pa sa iba. <laughs> Aray ko. Sa sobrang tuwa ko nga ay dali-dali ko nang sinakyan. Katulad ng relasyon nyo, akala mo totoo pero hindi mo alam pinapasakay ka lang niya. Ang kagandahan nga lang dito sa motor na nabili ko ay upgraded na. Nung una ko nga siya dalhin, kinakabahan ako kasi hindi pa ako sanay. Kaya naman takbong pogi muna ako dyan. Sa part na yan, masyado na akong excited kaya gusto ko na malaman kung gaano kalakas. Ang motor na nabili natin ay ZX4 Ninja Kawasaki na may 400cc at ngayon ako'y nagsisisi. Sa tunog pa lang kasi nito mukhang ipapabarangay na ako. Kaya naman naghanap ako ng lugar na walang tao.
Ito na nga tayo kung saan natin iti-test drive si Baby Ninja. Dito na tayo sa lugar. Hoy, dito na yung mga pinsan ko. Balita ko daw, manonood daw sila. Ay, excited na ba kayo? Yeah!
At dahil nga kakarating lang ng mga pinsan ko kaya nagulat sila sa motor na nabili ko. Kahit nga rin sila natutuwa sa binili ko. Dahil katulad ko, nangarap din sila makabili ng ganito. Nakakatawa lang kasi isipin kahit sa simpleng bagay ay mapapasaya mo sila. Ang payo ko nga sa kanila, mag-aral sila ng mabuti para balang araw makabili din sila. Kitang-kita ko nga sa mga ngiti nila na sobrang saya nila. Sa part nga to, nagpaalam sa akin si Jetro nung pwede daw paandarin. Ang sabi ko pa nga, kahit hiramin mo isang buwan ay okay lang. Hindi naman ako madamot kaya papayag ako, pero sa isang kondisyon, balikan niya ex niya.
Sabay, sabay, sabay. Boss, shoutout sa'yo. Ito na yung request mo na bumbahin natin. Ayan. Ayan.
Ay, naman.
Ayan. Ito lang. Lapit mo, lapit mo. Tamaan mo, tamaan mo.
At dahil nga gusto i-test drive ni Jetro kaya pinayagan ko.
Hoy, dahan-dahan lang ha.
Yeah.
Ingatan mo yung Baby Ninja ko. Yan guys, gusto niya i-test drive daw. Tara.
Oy, ano masasabi nyo? Ha?
Ayos.
Ha?
Ayos, ayos, ayos.
Ayos.
Sarap.
<laughs> Ayos.
Sarap. Parang gusto ko i-test drive.
Ha?
Parang gusto ko i-test drive.
Ba tayo mo? Gusto mo test drive?
Pwede ba?
Oo naman. Basta ikaw.
Sige. Basta pag natumba, walang ano ha.
Oy, di. Babayaran mo yan <laughs> lagi. Kakabili ko lang yan eh.
Dito nga sinubukan ko ulit yung gaano ba talaga to kaingay. Kaya nagsuot na rin ako ng helmet para safe tayo. Kaya naman sa mga katulad kong rider, huwag kayong magbiyahe na walang helmet. Habang sinusuot ko nga yung helmet dyan ay nagpapugi pa ako. Bago pala matapos tong video na gagawin ko ay gusto ko lang i-shoutout yung mga followers at subscriber ko. Maraming salamat sa tiwala at suporta nyo.